Hi mga idol, diri kita subong sa Prince Calinog, Iloilo. Kag subong nga adlaw balikan ta si Nonoy kag magdala sang groceries. Kag shoutout sa cashier and dicer sang Prince Calinog, Iloilo. Kag amo ni ang mabudlay sa amon kay motor lang service namon, gani mabudlay mag-travel pakadto sa Tapaz. Pero bisan mabudlay sa part namon, kay ano namon para makashare man kita sa blessing sa iban.
Pahuway na kami diri sa nursery kay tama gid ka init. Di gid namon kaya kay siyempre nag-XRM lang kami. Kargado kami, mga idol. Ara. Una kag ano, kargado. So, pahuway-huway na kami kay galingin gid ulo namon, mga idol.
Gani nagpadayon na kita sang biyahe kay kon hapon na nagaulan na diri sa Tapaz. Paghalin sa banwa sang Tapaz pakadto sa balay nila ni Nonoy, may biyahe kamo around 30 minutes. Wala man nagdugay, nakaabot na kita diri kag nagalakat kita pakadto sa balay nila ni Nonoy.
So mga idol, mari kita subong sa Barangay Roxas 8, Tapaz, Capiz, kag nagbalik kita diri subong, halin lang kita sa Calinog. Kag yun mga idol, amo ni si Nonoy subong nga aton nga pagabuligan. So ano mahambal mo kay idol naton Mara?
Ay, ma'am, madamo gid nga salamat gali sa imo nga bulig nga ginahatagan mo man kami sang amo sini nga may ginpadala ka man sa amon, bisan na hindi mo man kami kakilala kag hindi mo man kami kapamilya, nga nakita mo lang ako kagahapon sa video lang, na appreciate mo man nga padalaan kami sang imong hamili nga bulig. Kag Ma'am Amara Castillo, salamat gid sa tanan nga ginhatag mo, nga bisan amo lang ako kadya, ginbuligan mo man ako, kag salamat gid gali sa tanan nga dya. Kabay pa nga damo ang mga tao man ang imong mabuligan sa pila ka adlaw. Kag bisan na <clears throat> kami lang nga mag-utod nga nagapangabuhi, gatinguha man daad kami, galing anhon ko hay amo man ako kadya doon ay wala mahimo.
So, bali naga-eskwela pa na yung upod mo, no? Ang utod mo ni?
Eskwela man isa.
Ano na yung grade mo?
Grade 6.
Grade 6. Tapos ikaw nagapa-eskwela?
Ginatinguhaan ko man tani mapatapos ko man bala para makakita man sa pila ka adlaw kung maobra na ko na ano yung mahimo naman.
So, ara mga idol, bali sa ari si idol nato Nonoy, bali bulag pa ni siya, tapos siya ang nagapa-eskwela sang iya nga utod kay gusto iya nga makatapos ini. Kag so mga idol, may paabot lang ta nga bulig halin kay idol naton Mara, kag thank you so much. Kag may ara kami nga mga gamay-gamay lang nga bulig. Are, bugas para sa inyo, at least. Gamay-gamay lang man. Kag para sa at least kung mga aga pwede kamo maka ano, biskan di pa man kamo makatigang, pwede nyo pa na makaon. Kag may ara man kita nga mga grocery kag mga chichirya kag ano, pero grocery ang sa dalom. Ari.
So yan, mga idol, pamatian naton ang talent ni Nonoy kay actually kabalo ni siya magkanta. So pamatian naton ang kanta ni Noy. Sige, Noy, kanta, Noy.
Dati-rating kapiling at kasama ka, bawat saglit ay tunay na kay saya. Di ko naisip na magbabago ka pa. Akala ko'y di na magwawalay pa. Bakit ba ako ay iiwan? Ano ba ang pagkakamali? Sana ay sabihin sa akin nang malaman ko ang sanhi. I keep on loving you kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti at nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala nang pag-ibig, babayaan mo na lamang.
Thank you so much. So yan, mga idol, please follow for more video and baka sa mga sumusunod na mga video, baka kayo na yung matulungan. So, bye-bye. So, ara, mga idol, bali papuli na kita. Kag thank you so much gid sa mga solid support. Kag amo ni ang balay ni Nonoy. Kag diri lang natapos aton nga video. Kag paki-share sa aton nga mga video, mga idol, no, para at least damo pa ya magbulig kay Nonoy. So, thank you so much and God bless.